Alright guys, may lakad tayo ngayon, no. Gamitin natin tong big bike natin. Kasama natin si Mrs. sa lakad natin. Pinapainit lang natin yung makina ng ating motor bago tayo umalis. Alright, tara. Basta tayo. Yeah! Hawakan mo yung cellphone. Baka tumawag yung ano eh. O sabihan ko na lang si SP sa tindahan. Peng! Pupunta na dito, nakabook na. Ay, ano ba yan? Ah, sige. Sa Lalamove delivery namin. Okay na. Ah. Yeah.
Ba't ikaw katulad dun sa ano, video, bubuhatin mo na lang ako sa likod.
Bubuhatin kita. Ulitin natin.
Huwag na, baka malaglag ako eh.
<laughs> Sa susunod, gayahin natin yan ha. Meron lang kaming kakausapin ni Mrs. sa labas, no? So tara, samahan nyo kami sa aming road trip. Short ride lang naman to mga tol. Alright. Ngayon ko lang ulit yata naangkas si Mrs. ah. Gamit namin eh big bike. Ang last angkas ko sa kanya ulit is yung ano nung may nag rides. Medyo matagal-tagal na rin yan. Not usually naman kasi talagang naangkas si Mrs. sa akin. Takot din naman siya sa angkas-angkas. Pagka meron lang talaga kaming rides, saka siya naangkas sa akin. Lalo pag big bike. Pero pagka yung mga small CC lang ang dala ko, eh hindi siya natatakot. Iba kasi yung feel ng ano, ng <laughs> mga bata talaga mahilig magpa ano, bomba.
Umabol pa yung bata ng bomba.
Dapat dito na lang tayo kumain kahapon eh.
Kaya nga eh, no? Baka nasayahan pa tayo. Tapos yung kapal moks.
Ay, kakapal naman ako.
<laughs> High blood ka doon.
Ito,
Kaya nga, hito no? Yung hito. Sarap nun. Oo nga no?
oo na, wala sa mga isda.
Tama. Mahina ka talaga.
Hindi tayo gagastos na ganun kalaki.
Oo, mura lang dyan eh.
Kaya pa tayo.
Mura lang dyan.
Hindi talaga ako kakain sa mga ganito.
Hindi, pagka sa susunod hindi ka sure ng kakainan, diyan ka na lang talaga kakain.
Talaga totoo.
Hindi tayo makasingit, masikip na eh. Bigyan natin sila ng sticker para ano. Boss, sticker boss. Yan. Let's go. Ingat. Saan palakad nyo? Dito lang. Ayun, after na itong gagawin namin ni Mrs. is syempre, diretso uwi na rin tayo kaagad, no? Park lang muna tayo and then, ayun, tara, akyat na rin tayo sa taas. Alright. Alright guys, nandito na tayo, ano. Tara. Akyat muna ako sa taas. Iwan na natin to dito. Hindi naman to mawawala. Alright guys, pauwi na kami ni Mrs. Eh, tingnan mo yung ano yata to, exciting to, yung kymco. Ganda oh. Ang laki no. 400cc yata to eh. Tinabihan niya kami. Laki no? Parang robot. Ang ganda siguro niyan sa ano, pang rides, relax na relax. Kahit may angkas ka. Ilang cc kaya to? Nasa ano yata to niya eh, 550. Ano yun? 550? Ganda oh.
Sa express na yan?
Oo.
Eh, 300 lang ah.
Hindi ah.
Ilan ba yan?
Nasa ano yan? 400 plus yan. Or 550. Ayun oh, 550.
Oo mo.
Ganda eh. Let's go.
300 ano yan? Sakto 300.
Check natin mamaya. Tignan natin mamaya yung presyo. Hawak ka. Alright guys, uwi na kami. Alright guys, pauwi na tayo. Medyo natagalan lang tayo ng konti. Dahan-dahan lang tayo. Basa yung daan oh. Mukhang umulan kanina rito. Angkas pa naman natin si Mrs. Basa ang daan. Dahan-dahan lang tayo. Hirap na. Mawak ka na ah. Yung hawak mo parang ano lang. Nako po, panay putik na naman yung motor natin nito. Basang-basa yung daan. May mga baha-baha pang konti oh. Hindi naman baha, mga tubig-tubig lang. Madilim ang kalangitan ah. Mukhang uulan pa mamaya. Mahirap kasi mga sudden brake pagka ganito yung ganitong basa yung ano natin, dinadaanan natin, no. Maganda naman yung ano natin, kapit ng gulong, tsaka makapal pa. Pero maganda na yung sigurado tayo. Lalo na kung angkas natin yung ating mga mahal sa buhay, di ba? Bomba daw sabi ng bata eh. Ayan oh, parang ganyan oh. Parang pag titignan mo yung ganyang klaseng daan, madulas yan. Parang ang kinis eh. Kaya ingat tayo. Ride safe sa mga riders dyan na magbabiyahe ngayon. Maulan. Ingat sa atin lahat. Mag-aalas 5 pa lang pero parang mag-aalas 6 na oh. Ang dilim kasi.
Dahan-dahan lang muna tayo. Bawal muna tayo maging ano ngayon, kaskasero. Ewan ko ba pagka angkas ko si Mrs., takot din naman ako magmabilis, lalo pagka sa Quezon City. Pero kung mga highway-highway lang, kaya naman natin magbilis doon kasi medyo safe. Mas nakakatakot nga pag mabagal ang andar mo sa ano, expressway eh. Nahirap doon, baka maguhitan ka ng mga ano, 'di ba? Sasakyan. Nakita niyo ba guys kanina yung ano, yung kymco? Nakita ni Mrs. eh. Nagandahan siya, yung big bike na matic. Gandahan siya. Gusto niya, yun na lang daw. Sabi ko naman, kung yun ang gusto niya, edi sa December na lang kami bibili ng ganun. Medyo pricey yun eh. Ayoko naman na, 'di ba? Kung kailangan paghandaan din yung mga ganong klaseng gastusin. Hindi porket meron kang hawak na pera eh bibili mo na kagad. Pero kung mga NMAX lang or Aerox yan, kaya yan on the spot. Pero pagka yung mga ganon eh, wag. Kasi marami tayong mga sinasaalang-alang pa. May tamang panahon para doon. Pag si Mrs. ang angkas ko, literal na chill ride eh, no?
Ang buhay mo.
Kalmang-kalma eh. Defender, ganda.
Alright guys, nandito na tayo sa bahay. Salamat nga pala sa mga patuloy na sumusuporta dyan. Kahit ilan lang kayo, thank you pa rin. Babush!